Mga kababayan, binalikan ko ang report. So nung binalikan ko, yung test result ni Kuting, yung uh, pulburon test niya, ito yon, uh, may copy available naman yan, di ba? Tinignan ko, inisa-isa ko yan palangga. Inisa-isa ko. So ang date niyan, dito kayo mag-focus, mga kababayan. Dito kayo mag-focus sa transaction date time. Kaya umpisan muna natin, sabihin na naman ni, ni Lason is A I na naman to. <laughs> Okay, ayan si Kuting, di ba? Alam nyo yan, di ba? Very famous naman yan na papel na inilabas nila. So inisa-isa natin yan palangga. Okay? Yung kanyang pangalan, nandiyan dyan, yung kanyang birthday, edad. Dito ako na alarma. Okay? Dito tayo na alarma sa, tingnan nyo yung transaction date. Listen to that. See? Okay, that, uh, ang kung, kung babasahin niyo, transaction date time, okay, eleven twenty-two twenty twenty-one, twelve fifteen ng hapon. Pansinin niyo, okay, report date time, eleven twenty-two twenty twenty-one, twelve seventeen fifty-four. So almost mahigit lang siya ng what? Dalawang minuto. Okay? Dalawang minuto. So, when you say sa medical uh, term, you know that mga palangga, di ba? Uh, pagdating dito sa pagkukuha ng specimen, ibig sabihin yung transaction date from the time na kinolect etong specimen, di ba? From the time na kinolekta yung specimen, ang oras ay alas dose kinse, mga palangga. Okay, alas dose kinse ng hapon, kinuha itong uh, ano na to, itong result na ito. Ngayon, mga kababayan, twelve fifteen, tapos ng twelve seventeen ay natapos na. Natapos na mga palangga. Ganon ba kabilis? Okay, kukolekta mo yung specimen, i-encode mo yung data, yung information niya, da-da-da-da, lahat. Diba? Lahat yun may proseso yung uh, pagkuha ng test. So, two minutes lang. Tapos na kaagad, may result. So ano yun? Pagbigay, syempre, yung uh, doktor niyan or medtech o whoever the person na nag-test sa kanya, hindi naman yan ng mag, mag, ka. Dapat two minutes tapos na. Siyempre may collection of data and specimen nga. So umabot lang ito mga palangga ng dalawang minuto. Two minutes from the collection of the urine ni Kuting, di ba? Urine. Ang tanong, umihi ba si Kuting?
Na-discuss na natin doon, pinapasok ba siya doon sa pri- sa na sa clinic na yon, sa Saint Luke's, na walang intervention? Or actually maraming possibility ah, ang na naglal, nag, naiisip ko. Pwedeng kumuha kasi mahilig naman sa sachet <laughs> ng pulburon, pwede may dala siya ng uh, plastic ng ice candy na nakalagay yung ihi kunyari ni kung sino man, ihi ng kapitbahay niya nakalagay dito, tapos ibuhos niya doon sa uh, container kung saan yung nilalagyan ng specimen. Pwedeng ganun. Pero, mga palangga, maraming possibility. Pero two minutes lang nung time na yon, hindi na-overlook natin lahat yon. Kayo mga dilawan na-overlook nyo. Wala yatang nag-discuss about it. But ganun pa man, compare natin si Inday at yung kay Trillanes. Okay, ito ha, mga, pala, mga palangga, ayan yan kay Kuting yan, ha, hindi yan A I. Sabihin na naman nila, Lason A I. So, kinuha ko yung kay Inday. Okay. Ito si Inday. Uh, si Inday ay anong date to? Uh, test kit din yung method ng testing niya. This is twenty twenty-one. Magkasunod lang pala sila ni Kuting. Okay, this is Inday. This is Inday. Okay? Yan yung kay Inday. So kay Inday, transaction date niya is eleven twenty-four. Ito niya. November twenty-four, twenty twenty-one, ang transaction date ni Inday ay ten fifty-eight A M. O, sinumiti niya yung, ano na yun, yung specimen niya, urine. Okay? Report date, okay. Umabot pa, nag, ang, ang, wait, sandali, lumabo ang hitad. Okay? Umabot na ilang oras yan palangga. So, ten fifty-eight. So, the same day, eleven. O, ilang oras yan? twelve, one, two, three. So, mahigit apat na oras. Mahigit siyang apat na oras. Pero bakit kay Kuting two minutes lang? Bakit two minutes lang ang result ni Kuting from the transaction date? Diba? So ngayon, tignan natin si... Ah, okay, by the way. Dito kay Inday, nakalagay dito yung uh, result. Ayan o, oh, yung mga... Ito ang pina... Ano ni Inday, basahin nyo na lang. Yan yung pinatest ni Inday. Okay? Ayan, basahin nyo na lang bonggang-bongga lahat yan. Oh. Yan. Okay? Ngayon, dyan sa kay Inday, yung kanyang uh, result and remarks meron. Pansinin nyo ah, remarks, negative, pass, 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 da, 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 okay. Then kay Kuting, balikan natin kay Kuting. Kay Kuting, dalawang one-liner lang. <laughs> Ang kay Kuting, look. Ang kay Kuting, yun lang. O, parang talagang minadali. At wala siyang remarks kung pass ba. Basta nilagay lang dyan, negative.
Okay? So napansin kaya dapat ipatawag itong si ano na to eh. Itong uh, analyst na nakasulat dito at yung uh, head of laboratory na pumirma. Tingnan nyo nga ito, si Doktora Maria Cecilia Fernandez Lim. Baka na-appoint na to, hindi natin alam. So, gusto ko lang i-emphasize sa mga, mga brain cells ninyo, sa mga mayayaman ninyong utak, okay? Ang two-minute pulburon test ni Kuting at you compare also, okay? What? Dali lang. Mga palangga. Okay lang ba yung boses ko? Ah, okay, wait a minute. Ooh. Okay. Mm-hmm. Okay, dapat pala dito siya. Okay, tanggalin natin to. Ha ha ha. Okay. <laughs> Sorry mga hitad. Okay. Okay, so ito na. Mm-hmm. Okay, so doble do tayo. So ngayon mga palangga, okay lang yung audio. Okay, ngayon mga palangga, punta tayo kay Trillanes, yung B F F ko. <laughs> Tingnan natin si Trillanes, mga kababayan. Si Trillanes, ah, ito, kay Trillanes. Oh. Ito ang past ni Trillanes. Ah, Trillanes yan ah. Ay, ba't ganyan? Green kasi ito si Trillanes. Green kasi eh. Oh. <laughs> Green kasi, kaya nasa green sila. Pero tignan natin. Ang transaction date is seven thirty, uh, June thirty of twenty eighteen. Ang transaction date ni Trillanes is June, ay July pala, July, sorry. July thirty, twenty eighteen. Okay? twelve A M. Okay, twelve A M, madaling araw si Trillanes. Mukhang, <laughs> mukhang ka, nag, nagbigay siya. May, you know, tingnan mo, bigla, ngayon ko lang napansin. Oh. Ayan, nakita niyo? Trillanes says twelve, ayan, twelve A M. Nakita niyo? twelve A M kinolect yung kanyang specimen, then August three, twenty eighteen, four oh six P M. O sige, pagbigyan na natin si Trillanes. Tsaka na natin, ano yan, bakit twelve A M. But again, gusto kong ipakita sa inyo yung, uh, dif- yung time difference. Okay? Kung kailan sinubmit yung specimen ni Kuting at itong, itong mga taong ito, katulad ni Trillanes, katulad ni Inday Sara, at iba pa. So magbigay pa tayo ng example kung meron pa ditong mga taong, um, okay? Mga taong, okay, wait a minute. Okay, tignan natin si Puting Ahas. <laughs> Tignan natin yung mga dokumentong sinend sa atin. Alright? Sino pa ito mga sinend sa atin? Okay, sino to? Oh, si ano, si Tiangco, meron din pala ako. Ito si Toby Tiangco, oh. Congressman ito. Okay, transaction date ni Tiangco at twelve A M. Oh, ganun talaga yung oras nila. Transaction date, March twenty-two, twenty eleven, although luma na ito mga palangga. Okay? Ngayon yung report niya is inabot pa ng mahigit fifteen days o three weeks. Nakita niyo yung difference? The, the reason why, the reason why, ayan, pinapakita natin yan sa inyo, yan kay Toby Tiangco. Kaya ko pinapakita yan sa inyong, ano na yan, yung uh, difference ng, uh, ng time. Kasi si Kuting, two minutes lang. So ngayon, kayo dyan na nanonood, kayo dyan may mga medical background, maybe your doctors or, you know, you, uh, da, ito'y ginagawa nyo na mga klase ng procedure dyan sa inyong mga medical facility. So you comment or maybe make a reaction na si, si Kuting, bakit two minutes lang? Bakit dalawang minuto lang natapos ng bonggang-bongga from the specimen collection, documentation, you know, from pagkuha, syempre i-, pagpasok sa laboratory, maghuhugas pa ng kamay ang ano na yan, yung uh, medtech, di ba? Mag-hand washing pa and everything, two minutes lang ng bonggang-bongga. Pero, alam nyo naman na ang kasagutan. Alam na ninyo dahil yung pinakita ko sa inyong document from the P D E A in twenty twelve ay legit yan. At alam yan ni Kuting, alam yan ni Lisa dahil siya nga mismo ang humarang yan. Sila mismo nung na-intercept nila na may, may nagsabi actually na si Kuting ay nakalagay dyan sa listahan na yan. Kaya naman ayon sa ating puting ahas ay nakipag, nakipagkontsabahan si Lisa sa kanyang law partner, okay, na si Ochoa, then the little president or the executive secretary. Kaya mga kababayan, itong issue na ito ay hindi nyo dapat tinatantanan ang pulburon test ni Marcos Junior na ipanawagan nyo sa kanya dahil itong test na nakaraan na ipinaresent niya sa atin bago mag-eleksyon, mga palangga, ay kahinahinala dahil dalawang minuto niya lang tinapos. At kapag pinagdugtong-dugtong mo yung twenty twelve document from P D E A na siya ay nakalis-, nakasama sa listahan, mga palangga, eh makikita nyo talaga. Imagine nyo yung time di-, difference na yun, two minutes lang. So, tapos yung kanyang remarks ay blank din. Samantala, itong ibang, hindi itong iba, eh, ah, lahat ng mga politiko na nagpa-test, kumpleto sila. May mga remarks yung kanilang, ah, pulburon test. Si Kuting lang ang katangi-tanging walang remarks. So dapat nga ipatawag natin yung ano na yan, eh, yung doktor. Yung doktor na kumuha niyan. Dapat yan ang gawin natin. Pero dahil hindi naman mangyayari yan, sabi ko nga i-google nyo na lang. Nandiyan naman yan, available public naman yung information na yan. So i-google nyo lang baka na appoint na.